Good morning! Ayan, di ako sa babuyan sa akong madear dear. Di ah. Mangayo na sila kuan guys, mangayo na sila og kanang ilang pasaw. Pero wa pa sila ligo na tanawa. To ang ilang amo oh, sige sila sunod-sunod og tan-aw. Ay wa pa may kuan, wa pa may tubong gihatag. Wa pa mo hinlo eh. Da guys, maghinlo ni sila unya.
Unya na. Unya na kay luan na siya.
Lagi pakapaka na ninyo yung pupo no. July, August. Ilan na ni ka buwan ma? Duha? Ayan, 2 months guys. Dako na ba siya? Dako na ba siya guys? Dili sa 2 months. <laughs> Pwede na. Dako na siya. Ang haba. Mahabang ba? Ano pala siya manok?
So ayun guys, andito tayo ngayon sa pakainan ng ating mga baboy. So gumamit kami guys ng mga alternative na feeds para sa paghalo ng aming pampakain sa mga baboy. Ayan, ito guys is alam naman natin na ang katawan or ang ubod ng saging ay pwede nating gamitin para sa alternative na pampagkain ng ating mga alagang baboy. So sa mga nagtitipid dyan guys, ayan, pwede nyo itong gawin. Or sa mga piling baboy lang din po yan guys. Hindi po lahat ng baboy ay pwede nyo pong gamitan ng alternative na ubod ng saging. Ipanghalo doon sa mismong feeds na kinakain ng ating mga alagang baboy. So, ngayon guys is yung aming baboy is nakikita namin na malusog sila, siksik ang kanilang mga laman guys, hindi sila katulad ng ibang baboy na ang daming taba. So, ang aming baboy guys is siksik at saka nakikita namin na mabigat yung kanilang mga timbang at talagang mabilis ang paglaki nila guys na hinahaluan namin ng ito nga is ubod ng saging. Pero no mga piglets pa sila guys is talagang puro feeds naman ang aming pinamimigay, pinapakain. So, sa mga nagtitipid dyan, yan, pwede nyo tong gawin. Nasa sa inyo naman po kung gawin nyo ito. Wala naman pong masama kung susubukan nyo or kung hindi naman is go na po kayo sa feeds kung ano ang feeds na kinakain ng inyong mga baboy. So, sa mga nakaluwag-luwag naman dyan sa buhay, ayan, pwede nyo naman gamitin na feeds puro talaga. So, ayun guys, sana po makatulong sa mga nagtitipid na kagaya namin at hindi masyadong malaki ang budget para sa mga pambili ng feeds para sa ating baboy.
Yeah, mahumok naman madugay. Mahumok naman madugay.
Sa buno. Ako kong brush na gud lamang.
Humok man ako dito.
Palit na lamang brush na usa para sa sinila.
Humok na mo na.
Ayo, bras kay makuan to ang ilang balat. Magasgas.
Hapon-hapon na mo ko. Ito. Ay ka eh.
Ay, Ginoo ko, kabayo ka.
Libang na punta kay naligo ka.
<laughs>
Hindi galing mo.
Ay, Ginoo ko tabang.
Eh, bagtok na
<laughs> Ginoo ko.
Hindi nga na kay brasan.
Sakitan mo na pagkain mo.
Ha?
Masakitan lang mo kan.
Man kay humok naman sa brush.
Ayaw, oy.
Mga pila na ka sila ka kilo.
Estimate nimo te pila?
Ano 50 kilo?
Ha?
Kapit sa 50 kilo siya.
Kanang laki, kanang laki.
Ah, hapit pa. Murag dako man ang budget, no?
Taas ang tindog.
Taas lang siya.
Ah, taas.
Taas yung tindog ba?
Inikitihanon man sila.
Taas yung tindog niya, taas na to.
Hamis na siya, oh.
Na.
Ay!
Kana dahil kuan na.
Makahilamos mabutan nimo.
Kanang butangan ni Titi nimo og kuan dalan ni sila tan-awon sinaw. Butangan ni Titi og uwil.
Huwag sa buhok. Huwag sa na di.
Uwil dam sinaw lagi hamis.
Dili ba ho ang ilang pupo, no?
Dili kaayo.
Na, may pagkaon. Bawa na pagtanim baboy pagkaon.
Ganon?
Baho kaayo.
Ay!
Ikaw na sa kaliwa. Ang karsa ka na?
Sige, isang gama ako, Arsa.
Gumagamit lang din po pala kami dito guys ng tabo or timba ng tubig para magkapaglinis ng aming baboy dahil malayo yung gripo guys. So nasira naman yung hose nila ni mama, kaya ito yung gamit namin ngayon sa pagpapaligo sa kanila at paglinis ng kanilang kulungan.
Voice over. No, pula-pula ilang lipstick o ilang lubot. Ha? Hala kaluoy. Ha?
So ayun guys, para-paraan lang para lang matustusan ang ating mga alagang baboy. Ayan, malinis na sila.
Pero nga na pa na sila gutoma.
Hindi tayo gutom.
Ha?
Hindi tayo gutom. Hindi ka na ba kaya?
Ay!
Si ano gani? Kapilit na ko tadir ni tayo. Kahugaw eh. Tiil pa man ini, tiil pa.
Hulo ini. Yung ambak ni Majid gawas.
Asa ana?
Ini.
Hulo.
Kasi ang ambak.
Naka buti wa nakagawas.
Grabe man. Ambak ni Majid ambak ni dia.
Wala nangihi siya oh. Ang lalaki. <laughs>
Yung ambak ni Majid. Ya.
Ay! Atay. Nalibang gid siya. Kanahing agas na. Kanahing
Wala mang kayo padikit sa kanya. Padikit sa bubong tayo. Eh? Eh.
So ayun na nga guys, sana po nagustuhan nyo yung aking video for today.
<laughs> wala sa akin yung pagkain.
Ayan po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, Bisdak Lyn LV OFW Adventures, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po at marami po kayo na matutunan dito. Thank you so much guys for watching. Huwag nyo po kalimutan mag-subscribe at syempre po, huwag nyo po kalimutan na itap ang notification bell para po updated kayo tuwing may panibago po akong upload videos. Maraming salamat guys! Bye!